Back to realidad.
What?
Let's go somewhere. Back to Calamba, Laguna na mga guys. Ay nay, alis na po kami.
Good morning, good morning mga idol, mga kaabyan. Kamusta po kayong lahat? Ito po, back to Calamba na po tayo. At bukas po, mayroon na po tayong pasok. Pagmasdan nyo nga po pala mga ka-rider at mga kaabyan, yung kalsada po dito sa lugar po ng aking asawa sa Kalayaan, Laguna. Galing po to sa taas ng bundok mga idol, no? Pababa po tayo. Tingnan nyo naman yung daan, napakaliit. Pag nagkasalubungan po yung dalawang four wheels, pag hindi ka po sanay dito, napakahirap po mga ka-rider. Tingnan nyo naman, dandahan po yung mga sasakyan na paahon. Bigayan na lang po. Pero pag mga motor lang naman, malwan-alwan mga ka-rider. At napakalamig po ng klima dito. Napakasarap po, parang nasa Tagaytay ka lang mga ka-rider. Sobrang lamig po dito mga kaabyan, lalo lalo na pag December, January hanggang February, ano. Parang nasa Baguio ka lang dito. Minsan nga po, parang nakakatamad lumabas sa bahay kasi sobrang lamig. Nakakatawa kasi minsan ako ay nakamidyas dito at napakalamig talaga. Dito nga po pala sa lugar ng aking asawa mga kaabyan, sa Barangay San Antonio, Kalayaan, Laguna. Isa po ito sa pinakamataas na lugar dito po sa Laguna. Kaya napakalamig po dito. Dito naman po sa bandang kaliwa, mga tatlong kilometro po ang layo. Nandito naman po yung Caliraya Dam. Kalapit lang po dito. Kaya sobrang lamig po dito kasi napakataas po ng lugar ito mga kaabyan. Kaya napakasarap po manirahan dito mga idol sa lugar po ng aking asawa kasi napakalamig, napakasariwa po ng hangin at napaka-peaceful. Unlike po sa Maynila na napakausok at napaka-crowded. At habang ini-enjoy po natin at binabaybay po ang napakagandang daan po dito sa Barangay San Antonio, pababa po sa Barangay Longos, Kalayaan, Laguna. Nais ko lang po magpasalamat muli sa aking mga solid supporters, mga subscribers at mga silent viewers. Sa aking mga kaibigan na mga kapwa ko vlogger, maraming maraming salamat po muli sa inyo sa inyong walang sawang pagsuporta sa aking mga video at sa aking munting channel. At naway hindi po tayo magsawa na suportahan ang bawat isa po sa atin. Para sabay-sabay po umangat ang ating mga channel mga idol. Maraming maraming salamat po muli sa inyong lahat.
Medyo malapit na tayo mga idol, mga ka-rider sa Caliraya Dam. Pagmasdan nyo po sa bandang kaliwa, sa bandang taas, napakaganda po ano. Ayan po siya, napakalaking tubo, papunta po yan sa dam sa taas. Pababa po sa Laguna Lake mga kaabyan. At nandito na nga po tayo mga kaabyan sa bayan po ng Pagsanjan, Laguna. Ang isa sa mga sikat na tourist spot dito po sa ating bansa. Dahil po sa kanila napakaganda na waterfalls, ang Pagsanjan Falls mga kaabyan.
At nandito naman tayo mga ka-rider sa bayan po ng Victoria, Laguna, na kung saan dito po sila tanyag o ang kanilang pangunahing mga produkto dito ang itik. Kaya hindi naman po halata kasi nakikita niyo po sa kanilang park ang napakaraming malalaking itik. At pagmasdan nyo mga ka-rider yung kanilang kalsada dito, napakaluwag at napakaganda. Tingnan nyo naman, walang ka-traffic-traffic. Naka six lane po yan mga ka-rider, hanggang Bay Laguna po yan. Kaya napakasarap po mag-rides dito. At mabuti mga kaabyan, hindi po umulan. Mukhang pinagbigyan po tayo ng panahon. Kaya masarap po magbiyahe or mag-rides. Kasi minsan pag maulan, mahirap po talaga, kailangan dandahan lang kasi nga po madulas. Kaya ngayon pinagbigyan po tayo ng panahon. Maraming maraming salamat po sa Panginoon at pinagbigyan po tayo. At sa paggabay niya po sa atin sa lahat ng araw-araw, sa pagligtas niya po sa atin sa mga disgrasya at kapahamakan. At sa muli, maraming maraming salamat po sa ating Panginoon at sa lahat ng mga supporters. Thank you for watching and God bless everyone.
They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make.